Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea uh, para sa kanyang balita, no? Uh, yung opisyales daw ng mang barangay Mambubo, <laughs> Maybubon.
Mambubon. May bubon.
Sa, dito sa Guimba, naniningil ng buwis uh, sa mga uh, pumapasok na namimili ng palay sa loob ng barangay. Kaya naman ako, yung mga traders daw nagrereklamo. E detalye mo ang balitang yan?
<laughs> Pati daw ahente nagre-reklamo.
Oo. Ay, ahente, pwedeng hindi magreklamo. <laughs>
Ayan na yan, go!
Pasok, Arya Lea.
Ayan nga po, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Idinulog sa R N G ng isang palay traders kahapon, Abril katorse, taong kasalukuyan, ang kanilang hinaing hinggil sa paniningil umano sa kanila ng mga barangay tanod at opisyalis ng barangay Maybubon, Guimba, Nueva Ecija ng halagang four hundred pesos sa bawat forward na maghahakot ng palay at halagang two hundred fifty pesos naman sa isang elf. Magbabayad na daw sila ng mayor's permit sa L G U Guimba. Bakit pati daw sa barangay Maybubon ay sinisingil pa sila ng ganoong halagi, halaga? Malaking bagay daw ang four hundred pesos sa bawat hakot, sa bawat hakot nila ng palay kapag nakaisang forward. At kahit wala pang fifty kabanos ng palay ang nahahakot nila ay two hundred fifty pesos ang ticket. Agad-agad. Ito ang katanungan ni Ginoong Jose, ay hindi tunay na pangalan. Samantala, pinuntahan natin ang barangay Maybubon ngayong araw ng Lunes, Abril quinse, taong kasalukuyan para kumpirmahin sana kay punong barangay Jaime A. Piquinto. Ngunit ito ay nasa Subic kasamang Army at kasamang G sa kasalukuyan para sa kanilang seminar. Nakapanayam natin ang barangay administrator na si Ginoong Tony Castro at ayon sa kanya ang paniningil nila ng bawat truck na pumapasok sa kanilang barangay para humakot ng nabibiling palay ay sadya talagang may buwis na. Ito ay isang ordinansa ng kanilang punong barangay kasama ng buong konsyal at ito ay isinangguni muna sa buong barangay ng Maybubon bag, uh, nang magkaroon sila ng pamiting. Ang ordinansang ito ay sinang-ayunan pangkalahatan dahil ang maiipon na mula nitong anihan ay mapupunta naman sa kanilang barangay. Ganon din daw sa mga operator ng reaper. Sadyang kumukuha sila ng buwis. Kung kaya't huwag daw mag-isip ang mamamayan, mamamayan dito na ito ay mapupunta sa sariling bulsa ng mga naniningil, kundi ito ay mapapakinabangan ng buong barangay Maybubon.
Ano nga ba ang ordinansa? Ito ay ang mga kautusan ng isang barangay na nagsasaad ng kanilang mga alituntunin o batas ng kanilang barangay. Ito ay ipinatutupad ng punong barangay na sinang-ayunan naman ng kanyang mga kasamang kagawad at maaari din silang magpataw ng multa sa sino mang lalabag sa ordinansang ito. At ito ay ang napagkasundoang resolusyon na maaring nasimulan na noong mga nagdaang panahon o maaring bago pa lamang sa kasalukuyang nakaupo na mga bagong opisyalis ng barangay. Ito po ay para sa kaalaman ng lahat. At yan nga po, ito ang inyong AryaLea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, AryaLea. Ang uh, kapitan doon ay si Kapitan Jaime Pioquinto.
Yes po, Pioquinto.
Pioquinto. O, hindi Piquinto.
Ah.
Pioquinto.
Ah, akala ko Piquinto.
Oo.
Piquinto.
Uh, so, paano nga daw yung sistema, yung nakalagay sa uh, probisyon ng kanilang ordinansa na kada truck ba may uh, laman na konti at marami, eh, iisa ang presyo, ganun ba?
Okay. Hindi po. Ah, uh, uh, isang, ang isang forward, yes. Marami o ma, marami o konti, isang forward, four hundred. At isang elf, uh, kahit daw po fifty kabanis pababa ang naikakarga nila, sinisingil sila ng two hundred fifty.
Ang Mm. So, may, eh yung walang laman pag pumasok.
Yun po, yun po, yun lang naman uh, kung pumasok.
Ah. Kung hindi, kung pumasok doon, mamimili, ah, yung forward, ah, pero syempre walang laman, lalabas. O yung ba merong, ah, ah, walang napamili, walang nabili, kasama ba yun sa magbubuwis?
<clears throat> mm. Uh, wala naman pong nabanggit si Ginoong Tony Castro kanina, kahit yung nagre- nagreklamo sa radyo, basta yung kada hakot, ang sabi niya, kada hakot.
Kada hakot, kada may mahakot.
Yes.
Oo.
Oo.
Na uh, kalahati man, konti man, basta may nahakot, four hundred.
Opo. Basta po may nahakot, opo.
Mm-hmm. Uh, diyan ba sa barangay nyo may ganong ordinansa?
Ay, dito po sa amin, so far, wala naman po kasamang G.
Bakit wala?
<laughs> Eh, yun po ang hindi natin alam sa aming punong barangay.
Oo. Sa ibang barangay daw kasi meron din.
Ah, okay, meron din.
Oo.
Ah, yes.
Ah, meron, meron din daw na ano. Kasi nga naman, ang, um, ang pumapasok na nagnenegosyo, kahit nga yun eh, kung naalala nyo, uh, noong pandemic, ano, kahit nga nagtitinda ng itlog eh, Oh, it- yung itlog na maalat.
Mm-hmm.
Oh, ah, pag pumasok sa community, di ba noon eh, ah, binabawal yung ah, lumalabas.
Mm-hmm.
O di binigyan ng permit yung mga ah, permit o yung I- ng I D, yung mga nagtitinda papasok sa barangay.
Opo. Mm.
So, yun ay um, bini, ah, sinisingil.
Opo.
Sinisingil din ng ah, buwis. Sabihin natin buwis yun. O, ganun.
Opo.
Oo. Ang mahalaga, nakatala. Kasi kung merong ordinansang ganun eh, talagang dapat susunod talaga yung ano, yung mga pumapasok.
Opo.
Kasi nagnenegosyo ka eh, di ba?
Opo. Opo. Ang naalala ko lang po, opo,
Ang magiging problema lang dyan, kung yung ah, buwis, no, ah, o yung kinokolekta mo, ay ah, napupunta sa bulsa.
ay napupunta o sa iba.
Noon kasi hindi naman, noon kasi sa daan pa lang, ah, dahil nga, ah, dahil nga pandemic, may mga ano eh, di ba may mga, ah, ano tawag doon, yung hindi naman nakaharang eh.
Opo, opo.
Yung, ah, may mga checkpoint o yung, ah, ah, oo, yung maharang sa ano, sa mga pumapasok at lumalabas.
Opo, opo.
O ganon.
Ah.
Kaya may mga barangay na na-issue no na, ah, nagbayad kami, bakit wala man lang ka, karesi-resibo o papel man lang na katunayan kami ay nagbayad. So doon daw ba sa sa mang, sa ano, sa Maybubon ay meron ba silang ah, ibinibigay na resibo sa mga pumapasok na mga palay traders?
Opo. Yes po. Yes po, kasamang Gina, picture, pinicturan po natin kanina yung resibo nila na ibinibigay sa uh, bawat papasok. At yung pong tumawag din sa atin kagabi na nagrereklamo, meron din daw po talaga silang resibo.
Hmm.
Kinumpare ko yung resibo kanina na ipinakita sa atin ni uh, Ginoong uh, Tony Castro na pag-forward four hundred, else two fifty, yun din po talaga yung resibo. Ang kaso, hinihingaan ko siya ng yung listahan nga po ng mga naresibuhan nyo. Uh, yun ang pagkakamali nila, wala silang carbon ka, para ma-double sana, para may kopya din sila ng mga pumasok na trucking na kumuha ng palay. Yun daw po ang wala sila.
O, o di ibig sabihin, kapag, ah, kung kapag walang duplicates, then niresibuhan four hundred, isang forward.
So, ibig sabihin,
Hmm.
O ngayon, ibibigay, hihingin nyo ng ano, o ibibigay nila yon doon sa may, sa ano, sa truck, no?
opo,
Sa operator o doon sa driver.
sa truck, opo.
Di walang natira sa kanila.
Opo, wala po sa kanilang natitira na ano, na double, na dapat mayroon silang kopya. Pero sabi naman eh, may pinipirmahan po yata sila doon sa logbook. Kaso hindi naman nila kanina, oo.
Ah, na, ayan na, meron sa amin. Ayun na, meron silang acknowledgement receipt.
May acknowledgement.
Ganyan ba yung ano, sinasabing
Ah, sa
Hindi ah.
resibo?
resibo mismo wala.
Ha?
Wala po, wala.
Walang?
Acknowledgement receipt ang nakasulat.
Ah, ah, acknowledgement receipts, maiiwan sa kanila yan.
Opo, opo.
Oo.
Wala yung, oh.
Ayan na, dalawa oh. Naka-stapler. Sabihin, isa doon sa namimili ng palay, ay bumibili ng palay.
This is acknowledged receiving from, oo.
Oo. Tapos, isa
Pero
May record sila.
sa kanila.
kanina kasamang di kasi hinihingi natin, wala daw silang kopya. Wala, yun ang pagkakamali namin, sabi ni Ginoong Tony Castro.
Hindi, kanino to? Kanino tong uh, na-picture mo na to na acknowledgement receipt?
Mm-mm.
Kanino yan?
Kanino to saan galing?
Saan galing?
Sa barangay kanina, yan daw po ang ipinamimigay nila sa bawat uh, riri- niriresibuhan.
O di, diresibuhan nila yung isa? Ay, hindi, hindi. Uh, in-acknowledge nila yung isa, may naiiwang kopya sa kanila? Wala.
Meron dapat yun.
Wala nga po eh, hinahanap ko po yung naiwang kopya para malaman ko nga po kasi may, sabi may natikitan na daw sila na mahigit lima. So hinahanap ko po, wala daw po sila kasi, uh, yun nga daw pagkakamali nila, wala silang <laughs> carbon.
Ah, hindi pa pwede yung ganun.
Walang carbon.
Kasi pagka...
Oo nga.
Pero meron pa pa silang binibigay na resibo. Bukod dito.
Opo, may binibigay sila sa tracking naman.
Hindi, itong acknowledgement receipt o yung... Kasi ito ay, ang acknowledgement receipt ay hindi naman yan talaga ang official receipt. No.
Mm-hmm.
Ah, ina-acknowledge mo lang na nakatanggap ka ng pera, no, ng ganung halaga, at yung kopya na yon ay po pwedeng dalawa.
Opo.
Bibigay mo dun sa, sa nagbigay ng four hundred sa'yo at may iiwan sa'yo para may kopya ka para sa iyong talaan ng uh,
Opo, opo. Mm.
Mm-mm.
Opo, tama.
mga pumapasok na pera.
Yes. Mm-mm. Kahit, mm-mm.
Ngayon, kung meron, bukod sa acknowledgement, ay meron pa ba silang resibo, eh sabi mo ay mukhang wala. Kasi yan ang pamalit sa official receipt eh.
Wala, sabi po kanina, opo.
Ha?
Wala, sabi po kanina ni Ginong Tony Castro, wala. Pero baka nga po na meron naman kasi wala nga po kasi yung barangay secretary at yung barangay treasurer dahil kasama po sa
Ah, sige.
Sino ba yung nakausap niya?
nagsiseminar sa Subic.
Ah, siya yung parang administrador na yun na naiwan doon.
Yes po.
Mm.
Mm.
Opo.
Sige, di uh, magandang makausap na lang natin yung ano, uh, yung kapitan.
Uh, sino bang, sino daw ang nag-i-issue ng resibo?
Kasi
Sila din. Siya din.
oo, yung pwede yung kagawad, yung naniningil.
Yung admin din. Mm-mm. Meron ba silang ordinansa?
Mm-mm.
Meron, merong ordinansa.
Mm. Na inaprubahan ng Sangguniang Bayan?
Mm. Hindi, ng barangay, ordinansa
Hindi ah.
Sa barangay.
sa ba.
Bago ma- bago maaprubahan ng ordinansa, aprubahan niya ng Sangguniang Bayan.
Hindi, bibigyan lang sila ng kopya.
Hindi. Pa, pa, dadaan dapat yan sa S B.
Bibi, bibigyan sila.
Para aprobahan doon.
Ah,
Yun ang ah, process. Parang yung S B Guimba.
uh, magbibigay sila ng kopya. Ngayon, pwedeng uh, i-comment ng ano yon ng S B. May kapangyarihan ang uh, barangay na gumawa ng sarili nilang
Opo. Barangay.
Resolusyon.
uh, ordinansa, lalo na't sa pinagkaisa ng uh, buong barangay.
Yes. Opo, opo, tama. Meron po tayong pahayag dyan, may meron po tayong panayam kay Ginoong Castro kasamang G. May video po dyan.
Okay, sige nga. O sige, pakinggan nga natin.
Opo.
Umaga po, sir. Ano pong pangalan nila?
Maga. Ah, magandang umaga rin, madam. Ako po si Tony Castro na taga Maybubon, na may tung- katungkulan naman dito sa barangay namin na bilang administrator ng barangay Maybubon.
Ah, opo.
Ah, tapos po, madam, yung mga nangyayari po ngayon, madam, dito sa barangay namin, bago po may nasingi, may naniningil ng mga kwan dito, mga load, kung baka sa L, two hundred ata ang sisingil nila isang load. Ah, two fifty, eh, sorry, sorry. Tapos yung, da, yung forward, four hundred. Yun po ang, ang napag-usapan po namin dito bago ginawa ni Kapitan yan para malinis po. So, tapos po, bago naman magbibigay yung mga tao, magbabayad, meron man silang acknowledgement ata na ginawa dito sa barangay namin na pipirma nila kung, kung magkano binibigay nila. Yun po pipirma ng mga taong nagbibigay. O tapos po, yung mga kwan ng, ay kung mga repair, ganoon din napag-usapan din namin dito sa mga ay repair, mga mga repair association. Alam po na yung mga lahat naman dito dahil miniting po sila ng kapitan namin dito sa Barangay Maybubon na si Kapitan Jaime Alves Pioquinto. Tapos po, kung sakali po matapos po yung giikan po dito sa Barangay Maybubon, ipapatawag po lahat ng mga tao dito sa barangay ni Kapitan Jaime Alves Pioquinto dito sa barangay hall, barangay namin, barangay hall. At parang meeting po yun, papatawag po. Tapos po yung mga nasingil ng kwan dito, sasabihin sa mga tao kung ganyan, ano kinalabasan yung mga si, nasingil na ng barangay namin sa mga tao, yung mga nagkakarga dito, tapos yung mga nag-ano ng repair, yun po ang kwan ni Kapitan namin. Kaya po, huwag kayo pong mag-ano, kung ano pa yung sisingil namin dito, para lang sa barangay po namin yun. Hindi po napupunta sa bulsa ng mga tao. Para sa barangay po namin yun, huwag po kayo mag-ano sa amin. Ang ginawang itong kwan ni Kapitan, maganda po. Para sa amin lahat ito, hindi lang para sa kanya. Yun lang po. Maraming salamat po.
Ah.
Magandang umaga.
So, ibig niyo po sabihin, Ito po ay ordinansa ng Barangay Maybubon.
Ordinansa ng barangay.
Aha. At yung nakolekta nyo po ay mapupunta naman po pala dito sa barangay.
Oo. Dito sa barangay, yung nakukolekta po namin, madam.
Ayan.
Oo nga.
Automatic ba yun ia-assume na sa bulsa mapupunta? <laughs> Ah, dapat baligtad, automatic na ia-assume na sa talagang sa barangay mapupunta at ah, oo.
Sa kabangyaman ng barangay. Mm.
Kasi yun naman talaga ang ah, kung bukod sa tama, yun talaga ang ah, role ng ordinansa at ng
Mm.
Proseso, mm.
process, oo.
Mm.
Ano ano naman ba ang, ah, nirereklamo ng mga traders, eh, sila naman kasi ay pumapasok sa isang barangay na para sila rin ay kumita.
Mm. Mm.
Na natural, isang paraan yun talaga kokolektahan sila ng, ah, buwis.
Oo, kasi yung dadaan ng yung dadaanan ng mga truck na yan na pagkakabigat-bigat, pwede nilang ipampagawa ng kalsada nila.
Ma ano ang ibig mong Ma Ng kalsada, oo.
Oh, fundraising ay
Mm.
Mm.
income generating, oo, hindi siya, oo.
Eh, income na puma buwis, actually buwis yun, eh. May tungkulin talagang
Buwis. Mm.
Opo.
magbuwis yung mga nagnenegosyo. Eh, nga nga maliit na tindahan sa barangay nakokoryap-koryap, eh, hinihingan ng buwis, eh, 'di ba?
Mm.
Eh, yan pa bumibili ng, ah, nag nag nag
Opo.
Oo, may kung may business or may trading na nangyayari sa loob, oo.
ano, nangongo namumuhunan ng, ah, milyones para makama
Mm.
Mm.
makapamili ka ng palay, milyones ang iyong, ah, puhunan diyan, 'no?
Mm.
Tama.
So ngayon, ang, ah, ang inirereklamo ba nila, eh, naniningil na si munisipyo, nangingin naniningil pa si barangay, yun ba?
Opo, opo. Yun po ang hindi nila, yun po ang hindi nila siguro naiintindihan dahil ang sabi kagabi, naniningil na si munisipyo, mayroon na kaming binabayaran, bakit kailangan pa nilang maningil?
Double jeopardy.
Yan ba ay uh, may municipal permit ba? Sabi. Ay, yun po ang ating aalamin sa barangay kung municipal permit dahil po kung ordinansa yan, ordinansa ng barangay.
Oo.
Mm.
Hmm.
Iba yung permit sa ordinance.
Hmm.
Oo.
Batas kasi yung ordinansa na may legislative may legislative body din kasi ang barangay, which is
Oo. Sabi ko, iba po yung municipal permit, iba yung ordinansa ng barangay.
Yung bang yung ano ba yung hinihingi sa kanila bis para sa, ah, business permit, yung apat na libo?
the barangay council. Iba pa yon, hauling yun eh.
Oo, sa hauling,
Hauling permit yun eh.
Iba pa yun, yung hauling yun.
hauling.
Sa ano lang yun ah,
Oh, 'di paghakot
Maliban ang
sa mga
din.
karga, uh, ma- malaki
traders lang yun na
Oo.
kasi ang nagagastos kasamang Armin at kasamang Ginang uh, business permit.
dayo. Hindi sila yung, oo.
Oo.
Yung local traders, wala silang hauling permit. Business permit ang meron sila.
Oo.
Kaya nagrereklamo.
Oo.
Kaya nagrereklamo kasi, ah, pero kasi hindi naman sila kumukuha ng barangay business permit eh.
Kaya nagrereklamo.
Alin ba?
Yung mga traders na yon, kasi kung talagang iikot sila sa lahat ng barangay, dapat yan may business permit sila sa lahat ng barangay.
Kung yun ang, yun na yung equivalent nun eh, in a way.
Ah.
Tama? Di ba?
Mm, oo, oo.
O, halimbawa ako, meron akong ah, tindahan or meron akong sabihin mo ng tindahan ng bigas sa Barangay San Rafael.
Oo. Mm.
Oh.
Kukuha ako ng business permit sa bayan, kukuha rin ako ng business permit sa barangay.
Mm.
Pero yung traders na umiikot sa buong bayan, na local, hindi na sila subject for business permit kung saan sila magpupunta.
Tama.
Pero kung saan nakatayo yung business nila, kukuha sila dapat ng business permit.
Oo. 'Di ang ang usa ang usapin kasi oo, magnenegosyo sila papasok sa ano, eh, sa baryo.
Pero kung pupunta sila sa ibang barangay, oh, yun nga. So, hindi na, hindi na sila
Oo.
Kaya talagang, ah, ah, natural lang din na buwis, oo, na magta-tax sila.
na merong, oo. Kaya nga kasi hindi, oh, parang yun ang equivalent ng business nila, business uh, tax nila yon sa loob ng barangay.
Oo, para naman may pumasok. Mm, kasi iba na hindi naman sila regular na ang business nila nandun, eh, 'di ba?
Mm-mm. Oo, kung kailan lang naman sila pumasok eh.
Kundi sila ay pumapasok dun na nagnenegosyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Kanya lang, kung halimbawa sampung beses silang pumasok yung truck, apat na libo rin yun.
Mm.
And baka naman hindi naman ganun ang, oo nga.
Hindi, four hundred eh. four hundred kada hakot ba?
four hundred, oo.
Tignan din nila yung ordinansa, dapat mabasa yung ordinansa.
Mm.
Humingi sila ng kopya nung ordinansa na, sin, na ipinapatupad. Di titignan nila doon kung ba, kung araw-araw silang pumapasok. Unfair naman yun doon sa palay trader. Baka naman ba pwedeng uh, four hundred sa isa during cropping season or for example eh eh
four hundred per hakot do Hindi eh, hindi gano'n eh. Per hakot yun na AryaLea, puno at hindi puno eh.
per hakot.
Opo, per hakot daw po, Ma'am G.
Per hakot.
Per hakot.
Talaga? Oy, uh, yun yun siguro
Oh, yung, ah, kaya
four hundred
yung
kung
daw po.
inireklamo.
kaya kung, ah, nakasampung hakot sila, edi merong four thousand din yung barangay.
Oo, within, lalo na kung
Mm.
Hmm.
during, kung buong cropping season yon.
Oo, kasi kung maraming hindi ang crop
Kung buong cropping season, hindi na masama.
Oo, kasi kada hakot nga eh.
Oo.
Kada hakot kung meron kang, ah Sag hindi eh, saglit lang naman yang pamimili na yan eh.
Eh, ang cropping season, gaano ba katagal? Two, one month. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi nga inaabot ng isang buwan eh, 'di ba?
Oh.
O di per hakot ang labanan, hindi per
Opo.
Mm-mm.
cropping.
Mm.
Pwede siguro silang dumulog na doon mismo sa barangay council na babaan or baka pwedeng kada every
Mm.
Oo.
two hakots, <laughs> two hakots, kada dalawang hakot, or pagka wala namang laman eh lumabas at pumasok walang laman eh pwedeng wala nang bayad.
Walang wala walang bayad dapat.
Kasi ala namang
Hmm.
Oo, ganun sana na.
nangyaring buying, di ba?
Oo, o kaya ay limampu lang yung nabili, eh di limampung piso, piso bawat bawat ano, bawat, ah oo, gano'n.
Oo. May minimum, oo. Halimbawa, minimum, kung ang laman kasi ng isang elf, ang ang isang uh, forward kasi, hindi ko alam pa, tatlong daan.
O kaya dalawang piso. Ilan ba naman ang isang
Ang alam ko kasi sa elf, ang laman ay one fifty, punong-puno na yon, one hundred fifty kavans.
Oh, one fifty.
Punong-puno na yan, as in marami ng
Mm.
Oo.
patong yon. Yun ang pinakamarami.
Ah, eh di one fifty,
O, di tama lang yung two hundred. Yung piso kada palay, tapos fifty yung truck.
two fifty eh, two fifty. Kung sabihin natin one hundred kaban yung nakuha. O di, sa isang kaban eh, two pesos and fifty centavos lang naman.
two hundred kaban sa isang, kung, ah, two hundred kabans.
O, to, kung one hundred kaban, two hundred fifty pesos, di ba? Eh, one hundred kaban.
Oo, kung one hundred kabans, o, di two fifty.
O, two fifty, di two hundred fifty pesos, two fifty. two pesos.
Malaki na yun.
Oo. Eh, fifty kilos naman yun.
two fifty.
Hindi naman ang hinihingi ay per kilo.
Hindi naman per kilo. <laughs> Per kaban.
Di ba? Pwede na yun. Para naman na uh, makapag-generate ng income yung barangay.
Oo. Oo. I think ang solusyon dyan, humingi na sila
Oo.
Oo.
nung ordinansa.
Tapos, makita yung...
Basahin nila, intindihin nila yung ordinansa. Kung meron silang reklamo, kausapin nila yung council.
Oo. Eh kasi pag pumasok yung truck dyan, naninira ng ano yan, ng uh, kalsada, di ba?
Oo, kasi hindi kasi biro yung ano eh, ng daan. Oo. So, sobrang bigat.
Sobrang bigat.
Opo.
Kung ang si kung ang kung sementado yan, tapos eh yung pinangsemento eh substandard pa, di ba?
Over. Mm-mm. Oo.
Usually ganyan naman yung mga
Oo.
Yes.
kontraktor ah, na kaya nga hindi na hindi natatapos yung project na na kalsada eh, ng lahat ng ahensya eh.
Every two years <laughs> meron.
<laughs> No. Ka, kakaano pa kagagawa pa lang, uh, ala pang dalawang buwan, ayun, ano na, buwan na, buwan lang.
Oh. Para na ulit buwan. <laughs> Bako, bitak-bitak.
No, wag na.
Bitak-bitak na naman.
O eh, eh, eh bakit eh, meron kaming experience dito sa Santo Cristo. Kagagawa lang eh, aba,
Hmm.
Bitak na, chok na.
hindi, yung ano na, yung pumuputok na, pumuputok, ganon.
Merong ano, yung ibabaw ano, parang, oo. Merong nagka-crack.
Oh, di ba nga, nag- naging choke nga, pumuputok, naging choke
Yung ibabaw.
Oo.
na.
Ngayon, di, magpa-project ka kasi uli, o, di ba?
Meron.
O, bubudburan mo uli ng semento yon.
Pondo ulit yun.
O, di para may pambudbud sa, sa semento si Kapitan.
<laughs> Magbayad kayo ng, magbayad kayo ng ano, ng buwis.
Di ba? O, ganon. Kasi, nakaka, ano din eh, nakakasira din ng kalsada.
Mm-mm. Mm.
Oo.
Siya. Okay, sige.
Hmm, tama.